Hello mga kapandoy, once again, welcome sa ating channel, Pandoy Small World. Ngayon mga kapandoy, ay pag-uusapan natin ang uh, tungkol sa pag- paghuhugas o paglilinis ng hito. Kasi marami sa atin mga kapandoy ang hindi kumakain dahil nga ang katwiran nila malansa. At yung mga iba na nakakakita o na kung ano talaga ang kinakain ng hito. Kasi may mga uh, fish pond owner na kung minsan kung ano-ano lang yung mga ipinapakain. So dahil doon, na-observe ng katawan ng uh, hito yung kung ano yung ipinapakain. Kung bulok na hayop man, yung patay na hayop man yan at ipinapakain, siyempre kung palaging ganon, nandun na sa katawan nun. So, pero sa ating mga kapandoy, ito yung ating uh, mga uh, hito na hinarvest mula sa ating pinagmamalaking earth pond dati. At uh, ito hindi pa nga natin nabenta. At tulad na sinabi ko, ito ay isang harvestan lamang. Nanguhuli tayo mga kapandoy dito dahil nga may order sa trabaho at ito ay susorting din natin.
Yung wala nang ano dito, Papa? Oo, pailang muna tayo.
Ganito ang way ko ng paghuli kasi wala yung aking gamit ay nandun sa bukid. At uh, susorting natin to, yung maliliit, i-remove natin tapos lalagyan ng, ng tubig.
Oo. Ingat, ingat. Pailang muna tayo.
Ito nga oh, may mga ano pa siya.
Madulas eh. Ito, Papa, oh. Ito, oh. Hindi ko talaga.
Uh, green, green na green mga kapandoy yung ating uh, ano, ibig sabihin ay talagang uh, maganda yung ating pinapakain na feeds at uh, mataba siya.
Ayan eh.
Yun ang nag-produce ng green at uh, nasisikatan siya ng araw.
Tapos wala pa yung mga buwan.
So once again mga kapandoy, yung mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe kayo at uh, share natin sa ating mga kaibigan para malaman nila tamang paglilinis ng uh, hito at uh, matikman din nila kung gaano talaga kasarap ang hito.
Oh, baka nakabato ka. Papa! Muna ka. May bakal sa likod mo pa. Tatama kapag tumayo. Hindi na natin may bakal, may bakal.
Ang hito mga kapandoy ay talagang masarap lalo pag inihaw o pero sa uh, kung talagang malinis yung ano hito, talagang alam mo kung saan nanggaling ay talagang maganda ang lasa.
Yan, no? I-ano natin yan. Para hindi ka mahirapan. Alis ka dyan, be.
Ito mga kapandoy yung ating uh, way ng paglilinis, papakita natin sa inyo. Dito sa baba ng ano, dito yan, sa baba ng kanyang pinakatibo ay merong uh, parang bilog na pula dyan.
Yan sa gilid, merong bilog yan. Kumuha ka ulo.
Yun ay tinatanggal natin mga kapandoy dahil doon nanggagaling yung kanyang lansa.
Pero yan ang masarap, malasa yan. Naku!
Kabilaan yan kapandoy. Yan o, tinating tinatanggal natin at medyo nadurog yata. So, mas maganda kung makuha ang buo yun. Diyan mga kapandoy. Oh. Kabilaan yan na, na ano. Yan ang mga uh, sekreto dyan na hindi nakaalam ng mga nagalilinis ng hito.
Tatanggalin mo ulo?
Hindi nila alam na talagang may tinatanggal.
Hindi nandun man rito. Yan o, yan, yan.
At uh, yun ang nagpapa-induce kasi ng kanyang lansa.
Ayun o. Oh.
Nandyan. Kulay pula yan na medyo bilog mga kapandoy. Pero ito nadudurog nila.
Dugo kasi yan.
At uh, yun ang tinatanggal.
So, magtanggal no, na ano, na ano na daw.
Oh. So kung makita ng mga kasamahan natin to, yung mga hindi Kumakain ng hito at makita nila kung paano paglinis.
Kini!
Ayan o, yung mga kapandoy, tinitingnan, no? Tinatanggal talaga. Bilog yun. At uh, dapat matanggal yun kasi yun ang mag-i-induce uh, induce sa katawan niya
Dugo lang yun eh. No? Iwan, pati kamay mo.
Sa laman loob kasi nila yan.
ng lansa. At pagka natanggal mo yung mga kapandoy, kung titignan mo, magtutuloy-tuloy yung pag, uh, ano eh, pagdaloy ng dugo mula dyan sa portion na yan.
Doon pa sa ilalim. Oo. Yun oo. Oo. Okay.
Gura eh, ma- madugo talaga ito.
Ibig sabihin yung mga dugo na nandun sa kanyang mga
Akala mo kami.
Kaya nga malansa dahil sa dugo.
ugat-ugat, uh, unti-unting mawawala. Sa totoo lang, yung dugo doon talaga ang medyo nagmumula ng isang lansa, ng dugo ng hito.
Muntik na ron. Yan.
Kaya dapat natin uh, malinis mabuti. Yan mga kapandoy, oh, tinatanggal yung kulay ano na yun, kulay pula na parang bilog uh, para at malilinis ng mabuti. Yan. Uh, so yung mga kasama natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, uh,
Hmm. <laughs>
Uy, hindi pa, dito sa bituka.
paki-subscribe at i-share natin sa ating mga kaibigan at makita nila yung tamang paglilinis ng hito.
Saan?
Kaya
Mahaba.
At uh, ma ma pag natikman nila na ang hito pala ay masarap, baka
Yeah, bitawan mo dyan.
kaya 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 pala ano ano
Hindi mo ito magpapalad dyan.
uh, sila mismo ay hanap-hanapin nila.
dumudugo pa dun eh pagka ano.
Bakit mga kapandoy? Kung tutusin kung talagang ang hito mo ay malinis at kung sa alam mo ko yung
Kataba na.
Ayan o.
Ito, ito.
pinagmulan, yun mga kapandoy, bilog yun, no?
Ito, ito.
Ayan.
Uh, mas malasa ito sa bangos o sa tilapia.
Oh, tatanggalin na. Tatanggalin na.
Lalo yung mga matataba nito, talagang ano mo yung nagmamanti-mantika, masarap mga uh, kapandoy, wala kang ano.
Kaya naka-video yan, i-upload ko. Hmm.
Dati rin, eh, dati rin ako hindi kumakain ng hito at uh, talagang namimili rin kasi nakikita ko kung ano mga kinakain.
Iyaw.
Lalo't ako'y nadestino sa dito sa bandang Bulacan.
Dadaan yung mga dugo pala.
Nagtatrabaho ako dyan dati. Nakita ko yung mga pinapakain at talagang kung paano sila magpakain uh, nakabanban.
Tagal mo kasi naman.
Uh, pagkatapos mga kapandoy ng isang isa pa ay tanggalin natin yung laman loob. Yung laman loob nito mga kapandoy, tatanggalin natin lahat yung laman loob na ano, uh, para kasi doon nandun pa yung mga kinain niya.
Aba oh.
Pag tinanggal mo yung mga laman loob, mag, matatanggal pa ulit yung mga
Ay, kutsilyo mo ah. Kutsilyo.
Hindi, lilinisin.
nakadikit na dugo-dugo niya dyan. Yan mga kapandoy, hasang, laman loob, at uh, nililinis natin sa flowing.
Ay, kutsilyo mo ka. Tanggalan ko ng ano ah.
Yan mga kapandoy ang ano natin. So, una, tinatanggal natin yung nasa tagiliran niya, yung parang bilog na pula doon, kabilaan.
Kakayasin na may ulo yun eh. Talaga pag
Tapos, tinatanggal yung laman loob. At dahil may natitira pang mga ano, pag hinahawakan nyo, di ba, madulas. Yan, kinakaskas natin mga kapandoy. Pero may mga paraan pa na ginagawa dyan.
Madaling tanggalin te kung may ano ka lang. Abo.
Yung iba, ginagawa ng suka,
Lupa lang. Ay, hindi na.
Hindi, abo.
lalagay sa suka, tapos uh, babad ng konti.
Mabilis yan, abo. Abo pantanggal talaga.
Uh, maba, ma, ma, ano yan eh,
Abo lang ng abo. Oo, tingnan mo.
Yung iba suka.
uh, mawawala yung pinakadulas niya,
Kuha mo abo ng abo.
Iba nga suka.
mamumuti yan, yun saka huhugasan.
Din, na ano, pinapakuluan suka.
Ng iba naman, nilalagyan ng abo, pina, ano, eh, uh, pinupunasan ng abo para matanggal yung lansa.
Namumulot ng balahibo. Namulot na
Pero ito mga kapandoy, ito kinakaskas lang na gano'n.
Okay na ulam. Sige ko na.
Dahil nga ito ay ihawin mamaya. At, uh, pero ito pag ganitong linis mga kapandoy, kahit isigang nito, liban na lang kung yung ating uh, hito na nabili ay galing talaga sa maruming lugar, yung pinanggalingan niya ay talagang nandun na sa
Tapos saka mo vaksinan.
Ay, yung pusa, ayaw Abot eh.
kanyang uh, laman yung uh, hindi magandang hindi mas hindi magandang lasa.
Bakit? Anong ginawa niya? Pinalo ng pinalo.
Pero kung ito ay galing sa earth pan na kung saan ay talagang malinis na pinapakain, at uh, kung, kung mas maganda kung yung hito ay galing doon sa ano eh, yung earth pan na kung saan ay uh, flow, flow yung kanyang tubig.
Eh, na- naglilinis pa kami hito eh. Dapat na, aagawan pa kami. Taliktik. Dalawa pa yung kagat eh. Una.
Sabagay sa concrete pan naman, kung talagang ano, madalasan lang natin yung pag uh, paglilinis o pagpapalit. At ang pangatlo mga mga kapandoy na ano ay yung kung nakaskas mo na, natanggal na, yung haplasan ng asin. Yan. So di, di dito nakita natin na kung gaano kalinis yung ginagawa namin. Ayun, uh, hinaplasan ng asin at uh, para yung mga kunting duras-duras pa ay matanggal pa at talagang malinis na gusto. Isigang mo man to, sabawan mo man to, ay masarap na talaga, prito o uh, ihaw. So yan mga kapandoy, yung ating mga ano, sana may matutunan kayo at uh, sana may share nyo rin sa ating mga kaibigan, lalo yung mga hindi kumakain ng hito, at para makita nila kung paano tayo maglinis ng hito.
Bili mo na trabaho na yan, ah.
At uh, ito mga kapandoy, yung mga kaibigan natin dyan hindi pa na-subscribe, paki-share na lang to at subscribe tayo sa ating channel at uh, para matuto kayo. At uh, marami pa tayo na ating uh, gagawin na tayo i-upload dito. Uh, kung may nakita tayong mga bago na dapat i-share, i-share natin. So once again, magandang hapon sa ating lahat.